Hello?
Mami, check mo yung Play Store mo
Oh, bakit?
at notification.
Play Store ko?
Uh-uh. Share mo yung screen.
Hindi ko pa alam saan banda.
Yung parang ano, yung parang video.
Wait lang, wait lang. Wait lang. Video? Play Store?
Mm-mm.
Wait lang.
Press mo yung bell.
Wait lang, wait lang. Wait lang. Wait lang. Play Store. Ayan, nandyan na ako sa Play Store.
Click mo yung bell.
Bell, ayun. Oh, alin dito?
Share mo, share mo yung screen, di ko makita.
Wait lang. Ayan.
Hmm?
Yan.
Ha?
Yan na.
Ano yan?
Share screen.
Hindi pa naka-share.
Yan.
Nakikita ko
Yan.
yung payment decline.
O, yan.
Mm-mm.
Update.
Oo. Retry. Okay na?
Ano to? Subscription payment. Successful na. Okay na?
Ha?
Okay na? Naglag ako.
Ha?
Okay na? Successful naman daw. Ba't wala akong signal dito? Hello? <coughs> Hello? Ano, ano, ano mo na?
Na ano? Di pa. Nabawasan Na ba?
Hindi ko alam. Oh, yan. Hmm.
Yan mo ano yung
Ayun na, oh.
hmm,
Hmm, paano na?
YouTube yan eh.
Hindi ito.
YouTube.
Oh, hindi ko alam yan. Yan yung pinapindot mo. Oh.
Hmm.
Yan yung pinapindot mo.
Hindi ko naman alam yung ano eh.
Eh, wala dito, oh. Hmm. Hindi ko naman alam yung ano. Hindi ka na lang bumili. Hmm. Tingnan ko kung
Tignan mo, baka nabawasan yung ano mo eh.
nabawasan na. Nabawasan na kasi sabi payment successful.
Hmm.
Oh, nabawasan na. Dapat hindi mo pinapaano agad. Wala na, nabawasan na ng ano. One, one hundred plus. Bumili ka na lang ng ano, yung kukonti.
Okay.
Hmm. Bahala ka na.
Manood ko na lang uli bukas.
Oo, sige, bili ka na lang dyan, na. Okay. Ay, ano ta? Mame. Mm. Nahilo ko. Pwede ba yan? Hindi pa siya ano? Hindi pa siya malambot? Niluto mo na?
Na may mga pudpud ng iba.
Na?
Mga uod ng daga.
May uod? Ano?
Hmm.
Ano?
Yung, yung ano, yung eighty-eight.
Oh. Sige na, i-ano mo na.
Wait lang. Yung ano, tingnan mo.
Saan?
Ito.
O, na paano?
Password. Para ma-verify.
Asan yung password? Di ko naman makita.
Ah,
Black yung nakikita ko.
yung black.
Black ang nakikita ko. Pakita ko sa'yo. Magsisend ako. Tingnan mo. Ito yung sinisend mo sa akin. Ay, ba't mo inano? Yan, oh. Basta bilhin mo na.
Hindi ko nga mabili kasi
Uy, share screen mo.
hindi ko ma-share screen kasi ano, tingnan, tingnan mo.
Tingnan mo.
Yan mo, check mo yung ano.
Alin yung Play Store?
Hindi, yung messenger, check mo yung Yung chinat mo.
Ay! Hindi ko na alam yan. Kay daddy mo yan. Mag-share screen ka na lang.
Hindi nga, di ba sabi mo hindi makita?
Try mo ulit. Magsimula ka ulit. Yung five percent ano pala eh.
Hmm. Hindi ko alam to.
Forget. Forget. Next. Next mo. Next. Wait lang. Ba- ibaba mo muna. Ibaba mo. Try another way. Try another way. Yun, ano yun? May number fifty-four. Yes, it's me. O, ayan na. Anong number? Anong number? fifty-four? Daniel!
Ha?
Ano yung number?
Eh?
May number, di ba?
Ano?
Di, inano mo naman agad. Inaano ko yung password. Ano yung number na nakita mo dyan?
Nakikita. fifty-four.
Pin Sa'yo yan?
Ha?
I-fifty-four mo nga, pindutin mo yung fifty-four. Oh, update, oh, update mo, password. Oh, maglagay ka ng password mo. Pakita mo sa akin ah, para maano. Oh, confirm mo. Hmm.
Yung ano, coconut yung ano.
Confirm mo. Bilis.
Ano yun? Save?
Oo. Hindi daw bababa sa eight. Oh, o, yung kabila. Hmm. Oh, try mo. Baba.
Manatili kang baguhin ang password. Okay. Ay, ano yun? Ano? Baba mo nga. Baba mo, baba mo. Ay, taas, taas. Wait lang. Taas mo. Wait, kasi may number yung mali. Wait! Mali na yung number na yan. Palitan na yung number. Wait, wait. Ito tinanggal?
Di ko nga tinanggal.
Taas mo, taas mo. Ibaba mo.
Oh.
Ibaba, ay ta, yan. Hindi. Oo, kung, ano ba yan? Wait lang na. Tama ba ang numero ng teleponong ito? Hindi. I-update. Lagay mo yung number ko.
Di ko alam yung number mo.
Positive six three. Ay, hindi. nine, ano na lang, nine, four, hindi, tanggalin mo yung, ano, positive. nine four five. No, tanggalin mo yung positive. Ito na, meron. Ah, ito. three four eight zero one four. Okay. Sunod.
Ha? Tapos na?
Ayan, tapos na. Hindi, oo, ayan na muna.
Okay na?
Race.